Hey guys! Welcome back to my channel. My name is Grace. Guys, tatalakay natin ngayon ay about po sa home credit versus Aeon Credit. So guys, ngayong araw na po ay medyo maulan. So asahan po natin na maingay po ang paligid natin. Maingay po yung background. Ayan. Kung sino pong bago dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and like and share. Okay? So let's go! Pansin ko, nung time na yun, ayan, isi-share ko na lang po, ikikwento ko na lang po sa inyo ang mga nangyayari. So, wala naman tayong gaanong content ngayon kasi sobrang busy ko, wala akong may content. So, ito na lang ang i-content natin. So, about po kay Home Credit. Ito si Home Credit, guys, ay meron po siyang, ito si Home Credit, nagstay talaga ko dito sa kanya since 2018. 2018 nga. So, nung 2018 hanggang ngayon, guys, ay nandyan pa rin ako sa kanya. So, mayroon po akong credit card. Nagkaroon po ako ng credit card dahil nga po good payer ako. So, hindi ko naman po ay inaasahan na magkaroon ako noon kasi hindi naman ako nag-apply. So, nag-promo pala sila nung time na kumuha ako ng ref. Ayan. Saan na yan? Yan. Nung kumuha ako nito, itong ref na yan. So, kay Home Credit din yan, itong dalawa. So, itong time na to, kumuha ako niyang ref na yan. Nag-apply ako niyan, hindi ko inaasahan na naaprubahan pala ako noon. Kumbaga parang pa-promo lang nila yan. Nagkaroon ako ng credit card. So hanggang ngayon guys, nandyan pa rin ako sa kanya. Pero, meron lang po kasi talaga akong nagustuhan na items. Kaso lang, hindi ko siya makuha-kuha dahil gawa nga po na meron pa akong balance, meron pa akong hindi pa natapos bayaran yung kay Home Credit. So nilapitan ako ni Aeon Credit. So iyan si Aeon Credit guys ay sobrang tagal na po pala talaga. Kasi Aeon, bago si Home Credit. Pero mas sikat kasi si Home Credit. Lumawak lang si Home Credit. <laughs> Napapansin nyo? Ayan. So napalawak po nila sa lahat ng mall. Kahit saan po lahat ng mga items. Kahit na nga sa andyan sa amin na itong hardware. Yan, kahit mga buha-buhangin na yan dyan, mga hollow blocks, Home Credit pa rin siya. Yan, lumalawak na siya. Pero mas sikat kasi si Home Credit kaysa kay Aeon. So itong si Aeon, bago ko lang siya na-discoveryhan dahil nilapitan niya ako na napa-applyin sa kanila. So, nag-apply ako doon kay Aeon, gawa nga doon sa gusto kong bilhin na double deck. Yan. Nagustuhan kong kumuha ng double deck dahil dumadami na kami sa bahay, kailangan na namin ng higaan. Ayan, so, nag-apply ako, tinry kong mag-apply guys. Akala ko madali lang mag-apply doon. Hindi po pala siya madali, hindi kagaya kay Home Credit. Ang bilis ko lang po kay Home Credit kasi ang tinatanong lang kay Home Credit about sa anong trabaho mo ngayon. Ayan, tapos yung kahit naman sari-sari store, okay. Yan, itong in-apply ko sari-sari store, anong monthly income mo, yan, sinasabi ko. Pero yun nga yung nagkaroon ako ng credit card kasi nga ang nasabi ko sa monthly income ko, pasok po dun sa Home Credit. Ayan, kaya ako nagkakaroon ng credit card. So ayun nga po kay Aeon naman, nahihirapan lang ako dahil ay, umuulan na naman siya, maingay na naman yung bubong. Nahirapan ako kasi tinatanong yung past ng mga trabaho ko, kung ano yung company ko. Hindi ko naman maalala ang sobrang ano na, Since 2016, natakot po ako ni sir, sabi niya, pwede ka rin magligwak, pwede rin hindi. So, yung katabi ko siya, yung kasabayan ko na ano siya, naligwak siya, hindi siya na-decline yun, naligwak, na-decline po siya kasi farmers yung trabaho noon, kaya hindi siguro inaprubahan. So, sa akin guys, ay ginawan ako ng paraan na makapasok kay Aeon. Since nakilala na nila ako doon sa store na yon, so in-apply lang niya ako sa Aeon dahil gawa nga po na may balance, hindi pa ako tapos magbayad kay Home Credit, hindi bawal pang kumuha. So, tatlong items kasi yung kay Home Credit na hindi ko pa natapos, naka-line pa siya. Tatlong items, so hindi pa pwede. So, pinasok ako kay Aeon. So, ngayon ito si Aeon, yan sabi niya sa akin na, ma, mag-antay ka lang ng after 1 hour. Pwede ka naman na kumain muna kayo sa labas kasi habang ano, yung tatawagan naman daw ako. Sabi ko, hindi po, dito na lang po kami. Dito na lang po kami mag-aantay. Kaya kasi para pagka okay, hindi na pabalik-balik. So, inantay namin after 1 hour nga, guys. Talagang kinakabahan ako, nanginginig na ako. Sabi ko sana makapasa ako dito. Parang nag-exam ako. Diyos ko po, pinapahirapan ako. Approve na kaagad, guys. Approve na kaagad. Sabi niya, parang tinakot lang niya ako. Parang pinapakaba lang niya ako. Sabi niya sa akin. Sabi niya, ayan ma'am, approve ka na. Hindi ko talaga na-videohan guys yung itsura ko, yung <laughs> reaction ng mukha ko na, ay salamat, sabi ko, parang nabunutan ako ng tinik. Naprobahan na ako. So sabi ko, ikaw naman sir. Sabi ko, pinapakaba mo naman ako. Tapos ayun nga, tumawag na naman talaga siya. So sabi niya, hello? Sabi niya, this is Grace. Yes po. Yan, sabi niya, pwede na po kayong pumunta sa store na ano para makuha niyo yung item. Sabi ko, ma'am, nandito pa po ako sa store. Yan, sabi niya, ah okay, yun, pwede ko na daw makuha. So yun lang, mabilis lang siya. Pagkuha na namin yung items. So iyan nga po ipapakita ko sa nakuha namin yung items. So meron lang, ang kaibahan lang po ni Home Credit tsaka ni Aeon. Ito si Home Credit. Kapag kumuha ka ng items na products nila, hindi po meron po siyang free sa last payment. Yan, sa last payment, kunwari, 12 months yung bayaran mo, 12 months, and then ang babayaran mo lang ay 11 months lang siya. So, pagdating ng last payment mo, free na siya, wala na yun sa apps niya. Kasi ito si Home Credit lang naman kasi, panay tawag, tawag ng tawag sa'yo, tapos minsan, every week po siya tumatawag na, yun, kakamustahin ka. Yun lang naman ang maganda kasi, maano ka, mariremind ka. Hindi mo makakalimutan yung mga bayarin mo. Ayan. Pero nga lang, minsan din kasi sa sobrang busy po natin, tapos panitawag, panitawag, minsan hindi ko na siya sinasagot. Ayan, minsan, panitanong lang dun sa, this is your, ano, ito pa rin ba yung number mo? Ito yung monthly income mo, ganyan. Tapos, since na good payer ka naman, wala namang problema, kaya yan, okay ba yung items mo? Gumagana pa rin ba? Ganyan. Lagi po, nakakainis minsan. <laughs> Tapos, ano, ito naman si Aeon, yan, napapansin ko rin doon kay Aeon, isang beses lang po siyang nagtumawag, So, yung tumawag guys, hindi po siya talaga tao kausap. I mean, hindi yung tao yung kausap ko, yung computer, yan. Welcome to Aeon, ganyan, ganyan, yan. Tapos, this is your payment, ganyan. Yun lang. Tapos, hindi mo siya masasagot kasi computer. Hindi sila panay remind, panay remind. Yun nga lang, ang kaibahan lang kasi yan, baka mamaya makalimutan mo. Pero mas, isang text lang siya, tsaka isang tawag kay Aeon. And ito naman si Home Credit, napakadami. Ayan, minsan nainis ka, minsan di ko na nasasagot. Iba-ibang number tumatawag, ibang-ibang number yung mga landline, ganyan. And then, ito ipapakita ko po yung apps ni Home Credit. Ito naman yung kay Aeon Credit. Yan. So, yung kay Aeon, so, nabayaran ko naman yung good payer naman ako sa dalawa, so wala namang problema. At lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming salamat din po. At hanggang sa muli, maraming salamat sa pagtapos itong vlog na ito. And thank you. That's all. See you in my next vlog. Bye!
So ayan guys, ang masasabi ko lang sa dalawa kong experience na credit. So ang Aeon Credit po ay mura lang yung interest niya. So hindi po kagaya sa Home Credit na mas mataas po yung interest rate po nila. And then pero ang kinagandahan lang din naman sa Home Credit ay pagdating po ng last payment po ng 12 months ay free na po yung pinakahuli pong huling payment. Pero hindi lang, yun lang din naman ang sa Aeon naman, wala po siyang free sa last payment. So ayun po yung pinagkakaiba nila.